Ikaw ang may-ari ng mga kamay na kinalyo sa trabaho. Mga matang tila pagod sa pagmulat. Mga paang laging namumulikat sa pagmamaneho.
Mga pag-aagam-agam, mga responsibilidad. Ang mga pagtitiis, mga luhang may pag-aatubiling umagos. Patunay na sa bawat umagang darating, patitibayin ang haliging ipinaigting.
Ikaw ang may-ari ng mga desisyon, ng mga payo. Desisyon at payong makatitiyak ng aming kinabukasan. Sa daang hindi maaaring balikan, sa landas na ipinataw mo sa aking kamalayan.
Maaaring sa opisina, sa kalsada, sa paaralan, sa gusali at saan man mapadpad ang hangarin mong kami buhayin, naroon ka, nagpapatuloy sa pakipagbunuan para sa hapag ay may ihain. Na sa bawat sentimong ipinundar, kapalit nito'y buhay na patuloy sa pag-andar.
Simula sa pagpayag sa aking pagligo sa ulan, sa paglipat ng channel ng TV, sa pag-aayos ng sirang gripo, bentilador, laruan at love life. Sa pagbibigay ng dagdag baon, sa kamay mong mahahawakan nang sa gayo'y hindi ako mawala sa mall. Sa mga tapik sa balikat na nagsasabing, "Kaya mo yan." Sa pagluluto ng mga paborito kong putahe, sa pagkakataong hindi ko mahanap ang tamang term para sa essay, hanggang sa mga pagtutulong mo para hanapin ang value ng x using quadratic formula.
Ikaw, sa iyo, ang mga ito'y iyo. Nariyan ka, maasahan sa gitna ng pagguho ng pangarap. Simula pa lang noong unang pagluha bilang sanggol na iyong pinangarap.
Walang sinabi ang Lafarge at Holcim Cement sa tibay, sa galing, sa lakas ng haliging sa pagtagal ng panahon ay lalong tumitibay.
Wala ring sinabi ang Jollibee sa pagbibida ng saya. Hindi na kailangan ng mascot para lang magbigay ng ligaya. Wala ring sinabi ang BDO sa ligalig at galing, sa paghahanap at pagbibigay landas, daig pa ang mga kilalang pantas.
Walang sinabi ang Motolite sa pasensyang pangmatagalan. Sa mga payong maasahan, hindi titirik anong bagyo ang dumaan.
Wala na akong maisip na brand, pero ikaw ang tatay na hindi kailangan ng brand para maging grand. Sa lahat ng iyong hatid, sa bawat sakripisyo, pagtitiis, pamumroblema, pasakit, pasensya, asahan mo ang mga ito'y susuklian.
Ikaw ang may-ari ng lahat ng katangiang ito, na tulad ng isang haligi, nagsilbi kang pundasyon ng pagkatao, pampatibay ng loob, tagapagbigay ng lakas sa gitna ng problema, gaano man kalakas ang kulog at kidlat na darating.
Kaya Dad,
Daddy,
Papa,
Tay,
Pa, haligi ng tahanan,
Ama, sumaiyo ang pasasalamat at pagpupugay. Kahulilip ng langit ang pasasalamat sapagkat ibinigay ka ng amang nagbigay ng alamat.
Happy Father's Day to all the